Susunog na yung gas. Natapon. Hinugasan niyo ba ng gasolina? Ah, oo. Kaya pala umuusok. Oh?
Ay, kumakalansin na, may lagitik, no?
Lagitik eh.
Ano, singaw? Hindi naman singaw yan, no? Mamamatay yan kung singaw yan.
Ganda na niyang ano niya eh.
Oo, umaandar na ako, kares niya, no? <laughs> Sasalita.
Wala siyang ano eh.
Saan galing yan?
Tatahimik.
Baka meron lang maluwag yan. Ay, ganun.
Pwede na yan.
Na-tune up naman yan, di ba? Napalitan na yung rocker arm. Hindi na tukod. Okay na.
Okay. Diyan, magkukulit eh.
Oo, makukulit yan pag tukod yan.
Naamoy lang yung paa eh, gumagana. Nakalaksing na yung ate.
Ay, galing.
Mga rolling yung kilob eh.
Hindi naman to naubusan ng langis dati, no?
Ang dami,
Ang dami langis, oh.
Dami niya lang.
Akala ko nga kanina walang langis eh. Kaya ganun yung tunog eh.
Pero yan yung na-change oil nyo. Yan yung pinalitan. Marami, marami langis.